Noong March twenty-three, nineteen ninety-four, isang flight na galing Moscow, Russia na papunta sana sa Hong Kong ay bigla na lang bumagsak dahil napag-alaman na ang mga bata ang responsable sa pagmamaneho nito. Paano nga ba nangyari yun at paanong may mga bata sa control room ng eroplano?
Сейчас поворачивает. Сам поворачивает. Да. А почему он поворачивает? Сказал, сказал. Какая скорость?
Marami na tayong nababalitaan na samot-saring plane crash na halos laging laman ng balita. Ngunit iilan lang sa mga ito ang talaga namang tumatak sa history at isa na dito ang sana'y kayang pigilan na maganap noong nineteen ninety-four. Noong March twenty-three, nineteen ninety-four, isang flight na galing Moscow, Russia na papunta sana sa Hong Kong mga bandang madaling araw, yun ay ang Aeroflot Flight five nine three ay minamaneho ni Captain Andrew Viktorovich Danilov kasama ang kanyang first officer na si Igor Vasilievich Karyov at isa pang captain na si Yaroslav Vladimirovich Kudrinsky. Nangyari ito di katagalan bago mag-alauna ng madaling araw nang magdesisyon si Captain Kudrinsky na imbitahan ang kanyang mga anak sa loob ng control room dahil sa ito ang kaunahong beses nila na lumipad sa international flight at para na rin sana makita ang trabaho ng kanilang ama. Ginawa ng mga kapitan iyon kahit na alam nilang bawal yon at labag ito sa regulasyon. Si Yana, isang batang thirteen years old na babaeng anak ni Kudrinsky, at si Eldar, fifteen anyos na anak na lalaki din ni Kudrinsky. Ang magkapatid ay dinala sa cockpit ng kanilang ama para sana di umano iparanas sa mga ito ang maging isang piloto, kaya hindi sila nagdalawang isip na ipaubaya ang kontrol sa mga bata dahil ito naman daw ay naka-autopilot, kaya nasabi nilang ligtas naman daw ang magiging biyahe kahit na gawin nila yon. Hanggang sa bigla na lang mayroong maling nangyari na hindi nila inaasahan na nagdala sa flight sa history bilang isang pinakakakaibang plane crash na naganap sa buong mundo. Ang Aeroflot Flight five nine three ay may tinatayang sixty-three passenger, twelve crew members na halos lahat ay nasawi sa nasabing plane crash at wala ni isa ang nakaligtas. Si Eldar, ang lalaking anak ni Kudrinsky, ay nasabing ang nakaupo sa hot seat nung oras na naramdaman nila na tila may mali na na nangyayari at ito ay sa oras na twelve fifty-four A M. Kaya naman dito, si Eldar ay aksidenteng pinalitan ang kontrol ng eroplano from autopilot to manual pilot, dahilan para mawala ito sa kontrol. At dito, ang buong Flight five nine three ay nasa kontrol na ng isang bata.
Patuloy niyang hawak ang control stick, kung masasabi nating manubela ng eroplano, matapos mag-switch ang system from auto to manual. Sinasabing nasa thirty seconds niyang hawak ito at may input na ten kilograms, dahilan para sumalungat ito sa input na ginawa ng autopilot para mapanatiling stable at straight ang flight. At ang nakakalungkot dito ay wala palang alam ang tatlong piloto patungkol sa impormasyon ng non-Soviet aircraft, dahilan para di nila agad mapansin na tumutungo na pala sa ibang direksyon ang eroplano at huli na nang malaman nila ito. Nung mapansin ng tatlong piloto na tila may mali at parang sa ibang direksyon na ang tinatahak nila, ay nagmadali sila agad na pumunta sa control room at sinabihan ng anak na si Eldar na bumalik sa upuan habang nagpapanik na si Kudrinsky. Inutusan ni Kudrinsky ang kanyang co-pilot at sabay kinuha si Eldar sa kinauupuan nito at siya ang nagsilbing command sa aircraft. Ngunit sa kasamaang palad ay huli na ang lahat at ang eroplano ay tuluyan ng bumagsak sa Kemerovo Oblast sa southern Russia na may bilis na one hundred sixty miles per hour. At nilabas rin sa publiko ang voice record na nakapture ng cockpit voice recorder. Tila na record dito ang naging last word ni Kudrinsky sa kanyang anak si Eldar.
Выползай назад. Выползай назад, Эльдар. Ты видишь, здесь нет?
Halos nadurog ang Aeroflot Flight five nine three sa pagbagsak at kinumpirma na lahat ng sakay nito, ang sixty-three passenger, twelve crew members ay nasawi lahat sa nasabing plane crash.